Paano nga ba manligaw ang mga Gen Z na katulad mo ngayon? So ano bang masasabi mo, tol, bilang Gen Z sa mga nagiging batang ama at batang ina?
Kaya po sila napapaagat naging batang ama at batang ina. Hindi po nila makontrol yung kanilang relationship.
Una mga tol, andito naman tayo sa bagong episode ng ating podcast. So, sa episode na to mga tol, kakausap tayo ng isang Gen Z again. So, magtatanong tayo ng tatlong katanungan sa Gen Z na to at aalamin natin kung ano nga bang tingin niya sa mga to. Let's start. So, yun mga tol, andito si Ronald, kakausapin natin siya.
Ako po si Ronald. Ako po ay eighteen years old ngayon at taga Calauag, Quezon Province po ako ngayon.
Simulan ko muna, kasi yung tanong ko, tol, is paano nga ba manligaw ang mga Gen Z na katulad mo ngayon? So ngayon, ako tol, bilang millennial, pag nanligaw ng isang babae mga tol, parang una-una, check ko muna kung may jowa. O, yun muna, first, una yun. Pangalawa mga tol, is titignan ko kung paano siya sa conversation. Parang mag-open ako ng isang tanong, titignan ko kung interesado ba siya makipag-usap sa akin. Ako yung medyo old school. Old school kasi ako na parang pag type yung babae, nagbibigay ako ng bulaklak, ng tsokolate, mga ganun, hatid sundo, mga ganun na tipo. Kayo bang mga Gen Z, tol? Paano ba kayo manligaw ngayon?
Ngayon, nanliligaw kami ay nag, para makuha mo yung girl, dapat manligaw ka, matyaga ka manligaw.
Hmm. Paano yung pagiging matyaga mo, tol? Kasi di ba ngayon, sobrang ang kuwan na ng social media. Dati kay sa amin mga tol, nung panahon namin is parang social media pa lang sa amin dati is Friendster. Hindi ko alam kung naabutan mo pa yon. So ganun sa amin. Tapos text-text sa tawag lang. Ganun sa amin. Sa inyo ngayon, or ano bang mga way na ginagawa niyo?
Pag malayo sila, ano kayo, malayo, malayo sila through online, dapat lagi mo siyang i-respect yung kanyang time.
Mm.
Tsaka kung, kung nagsisimula ka palang manligaw sa kanya, sa una, hindi interested yung girl sa'yo.
Mm. Mm.
Kaya talaga dapat matyaga kang mag-chat or maghintay ng chat niya. At huwag kang agad aasa na magkakagusto siya sa'yo. Dapat makita nung girl na matyaga ka na maghintay para sa kanya upang magkagusto siya sa'yo. Dapat kung talaga pumayag na po siya na matagal-tagal na kayo napag-chat at may trust na siya sa'yo, pwede na kayo mag-video call.
Mm.
Doon na po, doon na po magsisimula yung parang usap nyo kahit malayo kayo sa isa't isa para lang po kayo magkalapit yun.
Mm. Mm.
Eh.
Paano ba kayo kumuha ng tiwala ng babae, lalo na kapag long distance yung babae?
Para makuha po yung tiwala ng isang babae kahit long distance, dapat po respect nyo po yung time at yung kahit late replies niya. Huwag na huwag po kayo magsasabi sa, sa isang babaeng nagugustuhan nyo kung anong mga masasamang words or makakapag-bad trip sa kanya.
Mm.
Ganon. Yung iisipin niya po na hindi niyo siya nire-respeto.
Mm. Oh, okay. Gets, gets ko naman. Pangalawang tanong mga tol, like sabi ko kanina, sa mga millennial, old school kami. Nagbibigay talaga ako ng bulaklak at tsokolate. Sa inyong mga Gen Z ba, uso pa ba yan, tol?
Uso pa po sa amin yun, bibigay bulaklak, bulaklak or tsokolate sa rose namin.
Mm, okay. Mm-hmm. Akala ko nakakaligtaan na ng ibang mga lalaki pag nanliligaw sila sa babae. So ano bang masasabi mo, tol, bilang Gen Z sa mga nagiging batang ama at ba- batang ina? Kasi mostly, ang pinakabatang nakita kong may anak ngayon, nasa fifteen, mga ganun, tol. Anong masasabi mo sa ganong issue?
Masasabi ko lang po doon, kaya po sila napapaaga at naging batang ama at batang ina. Hindi po nila makontrol yung kanilang relationship na hindi nila alam po yung kung anong kahihinatnan yung gagawin nila.
Mm-hmm. Mm.
Nag-isip sila na maganda sa isip nila pero hindi nila alam kung anong kapalit nun.
Kunyari ikaw, tol, ikaw eighteen years old ka, is bigla kang magiging batang ama, tol. Sa sitwasyon mo ngayon, sa tingin mo, makakaya mo kaya yung obligasyon bilang eighteen years old?
Parang hindi din po kasi eighteen pa lang po ako at hindi ko pa po alam yung kung paano, paano maging ama, gano'n, kung paano mag-alaga ng bata, paano magbuhay ng bata araw-araw.
Mm-hmm. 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 Ano yung ma-advise mo sa katulad mong eighteen years old para dun sa mga ayaw maging batang ama?
Ang masasabi ko lang po sa mga taong ganyan, magiging respectful po kayo sa mga desisyon niyo sa buhay, huwag po kayo magmadali kasi po may panahon na nakataan para maging ganyan kayo, kailangan niyo lang po maghintay.
Mm.
Kasi pag nagmadali po kayo, sa una lang po maganda yan, pero pagdating po nung ano, nung nagawa, natapos na yan, doon na po niyo malalaman na yung pala yung number one ang pinakamalaking pagkakamali niyo sa buhay niyo.
Uy, oo. Alam mo, na-amaze ako, nakakarinig ako ng ganitong mga salita galing sa isang eighteen years old kasi bihira na lang yung mga ganyang mindset na maingat, alam yung decision sa buhay, alam nila yung gagawin nila. Tol, gustong gusto ko magpasalamat sa'yo, Ronald, sa mga, sa mga sagot mo sa mga katanungan ko ngayon pa lang din. Alam mo yun, alam ng ibang tao na may eighteen years old pa yung katulad mo na ganyan mag-isip, tol. Salamat talaga sa oras, tol. Thank you, thank you.
Sige po, thank you po.
Okay. Thank you, tol. Thank you.